Good morning ngayong umaga, manganganak yung ating mother pig. Ayan, lumalabas na yung paa ng kanyang anak. Ayan guys, bumalik. Ayan. Sandali at tutulungan natin. Ayan, manood lang kayo dyan. Tulungan muna natin yung mama pig, no? Hmm, tulungan ko muna yung mama pig ko guys. Dali lang. Ilabas mo. Ayan. Malaki pala yung baby niya guys. Ayan, malaki ang baby pig niya. Malaki oh. Hmm. Punasan natin ng used cloth. Kasi, hmm, laki. Laki, no? Anak niya guys, oh. First born niya. Pangalawang anak niya na po. Ah, pala, pangatlong anak niya na po ito. Ito yung una niyang anak. Hmm, may susunod pa yan guys.